Talbos ng kamote na may ano.
Itlog.
Itlog. Wow.
Nagwawala.
Sarap. Sa mga idol, magluluto tayo ngayon ng igat. Yan. Tatanggalin ko muna yung lansa niya. Lagyan natin ng asin. Asin. Yan. Siyempre, lalagyan din natin ng suka. Pantanggal na lansa niya mga idol, suka. Yan. Yan mga idol. Oh.
Nagwawala.
Wala mga lods, nalinis ko na yung igat. Tanggal ko na siyang bituka mga idol, nalinis ko na. Wala na rin siyang hasang. Wala na siyang lansa. Ito muna. Kapit.
Don me.
Ayan mga idol, ang gagawin ko rito, tsaka po yung adobo. Dalawang luto kasi medyo marami.
Nagbibideo si mama, nagbibideo si mama.
Okay. Salang natin yung ating adobong igat mga lods. Pero kami, no, talbos na kamote na sinahugan namin ng itlog ng isda. Yan yung hinuli ko kanina, ulam namin mga lods. Yan.
Lagyan mo sa planggana ito. Sinabi ko. Lagyan natin suka. Siyempre yung ating toyo. Toyo. Lagyan na rin natin siya ng paminta mga lods. Paminta namin eh, tingi-tingi lang muna. At betchin! Wow! Nilagyan!
Tuyo na.
Wow, igat ka mo be. Wow, igat. Mga idol. Tikman natin ito na lasa. Sarap. Sarap. Patuyan na natin ng konti. Kaya mga idol, luto na aming adobong igat. Yan. Ready na, ready. Wow. Sarap. Okay na. Ito na mga idol, makahain. Naghahain na tayo niya. Kain na tayo. Yan po mga idol, kain po tayo. At saka yung aking bebe. Bebe, bebe, bebe. Bebe, bebe. Yan mga lods. Ulam namin ay talbos ng kamote na may sahog na itlog ng isda. Siyempre, yan po yung huli ko kanina. At nagluto rin nga po ako mga idol ng igat. Ayan o, igat natin. Ayan. Kain na, kain na, kain na. Dito ako, dito ako, dito ako. Yan.
Ayan, kuha mo na lang.
Kain po, kain po.
Ano?
Ito mga lods, talbos ng kamote na may itlog na ano. Itlog na isda.
Oh, isda. Ulam ni nanay yun.
Dami ko naman kanin mo.
Lagi papa.
Baka nalagyan ng Kutsara.
Alright, so please.
Sabaw. Eat ka?
No, it's so-so.
May hinuli ko kanina mga lods. Ito masarap.
Yummy so-so.
Init. Kanin.
Kain ka piso. Sausaw mo dyan, piso.
So when?
Saw-saw, please.
Look. Look. Ew, yuck.
Grabe ang arte mo. Ano gulay?
Mga idol, kain tayo.
Ito.
Talbos ng kamote na may ano.
Itlog.
Dog. Wow.
Ay, pinu.
Adobong igat.
Lobo Steven.
<laughs>
Maanghang pala. Bubuhusan namin.
Yan po mga idol, kami po yung kapaalam na.
Bye-bye!
Paalam po mga lodi.
Bye! Bye na!